So, ayan mga ka-angels, susunduin na naman ah, namin ang aming prinsesa. Ay, yung aking katandem, ayaw niya pong magpasundo. Kaso, alas otso na ang magabi uuwi. Eh, baka kung saan siya mapunta, madilim. So, ayan mga ka-angels. So, samahan nyo lang kami, mga ka-angels. So, welcome to my YouTube channel for Lucky Angels Vlog, mga ka-angels. So, for this video for today is is ano, susunduin namin yung aming prinsesa na ayaw magpasundo. Pero hin- magugulat siya mamaya kasi susunduin namin siya. So, ayan mga ka-angel, samahan nyo lang kami mga ka-angel sa aming pagsusundo ni Ama. Sumama na naman siya. Yan ang aking katandem, mga ka-angels, sa paglabas. Eh, sasama daw siya. So, sabi ko tara. Ayan oh mga ka-angels, nakikita nyo yan, bula, buwan po yan. Yan. Oh, ang ganda po di po ba? Buwan yan. Liwanag ng buwan. Ayan. Buwan po yan mga ka-angels. Ayan mga ka-angels, nakababa na kami. Dadaan muna kami sa palengke mga ka-angels. At titingin kami ng gulay, kung anong gulay ang aming makikita dito. Mga ka-angels. Malunggay, kapangit ng malunggay mga ka-angels, kaya hindi na nga ako kumuha. Ayan oh, may malunggay din. Malunggay.
Unsa iti Wala.
Ka-Angels, papunta na kami sa school na pagsusunduan namin ng aking alaga. Ayan, gabi na rin oh, mga ka-Angels dito. So, ayan mga ka-Angels, so bumili ako ng malunggay. Hindi kasi ako makapunta sa kabila. Doon sa aming, sa doon sa kabilang bahay. Doon madami. Lakad. Kanda tong ito po ang Indian market. May mga Indian po yung mga tinda nila oh. Samahan nyo lang kami mga ka-Angel sa aming paglalakad. Ito. Ayan. Oh. Sa kada M R T ma. No. Tisa wuchi na piyan ba usan ba iyang anak ko na. Burlington Square. Mahaba pong lakaran ito mga ka-Angels. Doon sa dulo pa kami pupunta. Ayan. Ayan ang mga madadaanan namin. So, samahan nyo lang kami mga ka-Angels sa aming paglalakad hanggang sa makarating kami sa aming pupuntahan mga ka-Angels. So, tara. Alay lakad mga ka-Angels. Doon kami pupunta. Aking katandem. Ayan. Ayan ang mga madadaanan namin. Ang aking katandem mas mabilis pang lumakad sa akin. Ayan. Restaurant yun. Lakad, ama. Lakad. Bilis pang lumakad si ama, oh.
Parating na kami ni Ama.
他要骂我们，
Maut.
我们两个人没
Ayan, nakadano na kami, uh, level four. Dito na kami mga ka-angels. Ayan, papasok kami. Mga bata, oh. Tapos na silang, tapos na silang mag, ano, inop nila yung mga ginamit nila, oh, mga ka-angels. Ayan na siya, o yari na siya mga ka-angels. Hinihintay namin. Kasi may competition sa sa linggo ng ballet. So, nag-iisa niyang nagpa-practice mga ka-angels. Ayan na siya, ayan. Na, kasi sinundo namin siya. Gusto niya siya lang, ayan oh. Gusto niya siya lang ang nag-iisang umuwi. Nagagalit siya mga ka-angels. <laughs> Ayan siya, kinuha yung tsinelas. Ayan, mag-aano siya ng taxi. Magbubuk siya ng taxi mga ka-angels at kami magtataksi. Pagod na pagod siya. Iisa niyang nag-practice kasi may competition nga po siya sa linggo. Ayan siya oh. Napakalaki na niya noon, kaliit lang yan. Inalagaan ko ya ay nung nag-join ako sa kanila, hindi wala hindi pa pinapanganak yan. Tapos One month lang, iniwan na ng ina sa akin yan. Palagi sa business trip na. Ako nang nagpalaki dyan. Ngayon, kaaway ko na mga ka-angels. Sungit na. Dito ang aming waiting area ng mga taxi. So, may upuan dito. Opo nga. Ay, nako, Lord. Mm, ayan. Ayan na ang taxi. Coming? Why you are so angry, baby? You are you, you are so very tired and you just sit down here. Hintay kami ng taxi, mga ka-angels. Ayan yung bag, ano, kulilit ko. Nag-book siya ng taxi. So, ayan mga ka-angels, andito na kami sa bahay. Ah, ama! Ayan yung taxi naghatid sa amin. Ayun. Kita ama. So, ayan mga ka-angels, salamat sa pagsama nyo sa amin sa aming pagsundo at pagpunta sa Tekka. So, maraming maraming salamat mga ka-angels. Ayan, kadilim. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share mga ka-angels. Pakipindot lang ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos. Ayun. Kadilim mga ka-angels. So, di kami nagsindi ng ilaw dito. So, ayan mga ka-angels. God bless us all. Bye-bye.